Sino ang nagka-third party?
Pansit daw,
Siya po. Siya po.
Ako po.
With confidence na sinabi yun. Siya po.
Hindi na nakasagot.
Ayun.
Nakangiti ka pa, Kenneth, ha?
Uy, Kenneth!
Huwag ka naman
Walang iya ka!
Easy!
Pinagkatiwalaan ka niya ng dalawang taon!
Ay, naku si Michelle.
Eto na yung respak.
Tinayo
Oh, pak.
Ah, nasa na yung dedication and adoration?
Oo nga. Two years na yun, ah.
Oy, Kenneth. Kenneth, two years kang naghantay.
Oo. And we all thought you cannot do that.
Oh. Sorry, gaano kayo katagal na naging kayo?
Four, uh, two years po.
Two years kayo ligawan.
Yes.
Two years din kayo magkasama.
Kailangan tumatalsik yung
Apo.
Boom! Ayun.
Ano yon? Ano yon?
Two years silang naging sila. So, two years ligaw, ligawan. Two years silang naging sila.
Four years. Four years kayo together.
years, ah.
Two plus two equals four.
Yeah.
Sandali lang, ah. I cannot understand.
Ay!
Paano mo nagawa to?
Ah, ano po?
Also, we cannot hear you.
Ano po, yung wala po akong valid reason. Ah, it's just that that time is siguro hindi lang po ako nag-think ng maayos. Hindi ko po inisip yung consequences na mangyayari pag ginawa ko yun. Which is, nangyari na nga po. So, hindi ko na po na ano.
So,
Kasi yung iba nagbibigay pa ng magandang rason eh.
Oo, siya.
Rason. Rason, binili halo-halo.
Wait, good idea.
Halo-halo yung rason.
Para masarap kayo na mainit.
Oo. Tapos may bisita ko, padala ko naman dyan.
Oo, baka
Balik ka na nga. Pabili ka kayo, dalawa.
Anyway, at least di siya nag, di niya nadidefend, di ba?
Yes.
Wala akong valid reason.
Yes.
Hindi lang ako nag-isip ng maayos.
Hindi nagdahilan.
Tapos,
Pero ngayon, niya sinasabi, paano, paano ka nahuli?
During.
Mm. Or anong ginawa mo nung nalaman niya na nag-cheat?
Ay, oo. Paano nahuli? Maganda yun.
What's the tea?
Ah, ano po, that time na nalaman po niya is nag sa, nagpaalam po ako sa kanya na lalabas po ako. Kasama, sabi ko po ay kasama ko po yung tropa, lalabas po kami.
Tropa.
Pero yung tropa mo, naka-mini...
Tropa daw.
Pero yung tropa mo, naka-crop top tsaka miniskirt. Bad trip yun, ha?
Naka-heels, ah.
Okay lang naman tropa. Baka huwag naman naka-crop top tsaka miniskirt!
Labas pusod ba?
Oo, naka-baby doll skirt eh. Tropa mo.
Oo, pero gumagano naman, tol.
Oo, Tol!
Tol, gusto. Tropa tayo, ah.
Okay, tapos.
Pero tropa sila.
tapos,
So, ayun nga po, nagpaalam po ako sa kanya na lalabas kasama ang tropa. Ah, ang hindi ko po alam ay lalabas din po siya nung time na yon. Ang nangyari po, ako po kasi kasama ko po yung girl, nasa park po kami. Nandun po kami nag kumakain, nagde-date. Sabay, si Kiane po, kasama po yung friends niya, naandun din po pala sila. Ang nangyari po,
Kasalanan yan ng local government. Ba't isa lang ang park sa inyo?
Isa lang ba part sa Quezon?
Kung dinamihan niyo yung park, di sila nagkita.
Ako yung nasasaktan habang naririnig ko eh.
Oo. So nakita mo sa park, kasama mo friends. As in, kitang-kita mo, anong ginagawa nila nung nakita mo?
Nag-holding hands po.
Uy!
Na, Nag-holding hands, uh, sweet, yung like, seem like meron talagang something.
Ano?
Seems like meron talagang something sa kanila.
Nagkikis? May relasyon, no? Ano yan?
Di naman-
Kaya na hindi yan nagkataon o may nagsabi sa'yo,
Oo.
Oh, yung
sundan mo si Kenneth?
Ah,
sinadya mo na lalabas ka din tapos huhulihin mo talaga siya o huhulihin mo siya nung araw na yon.
Oo.
hindi, may nakapagsabi na po kasi sa akin na friend ko.
Ayun.
So, ang instinct ko po, ah, hulihin na siya that time. Kasi nagpaalam siya na lalabas siya. Tapos, hindi niya sinabi kung saan siya pupunta. So, ako, nag-isip ako kung saan yung usual na pinupuntahan niya at yung mga possible niyang puntahan. So, naisip ko sa park and accidentally, nandun din talaga siya nung time na yon.
Talagang hinuli.
Nuli. May tumiktik eh.
Holding
May dala kang sub...
Ganyan, ganyan.
May, uh,
Ganyan ba yung nakita mo, Kenneth?
Yes po.
Tapos,
Hindi mapagkakailan.
Ah, tropa lang kami!
Sweet.
Ang gina- anong ginawa mo nung nahuli?
tapos,
Nung nahuli mo? Ay, wait lang.
unang-una mong ginawa.
Nung nakita mo sila, nasa likod ka nila, nasa harap ka nila, nasa gilid ka nila. Kasi gusto ko ma-imagine sa park eh.
Nasa harap po. Nasa harap po mismo. Magkas as in, magkasalubungan lang po kami.
Nasa?
okay, kita.
Yes po.
Oh, as in, nakita ka niya.
Yes po.
Oh my God!
Ay, nakasmile! Tumatawa ka pa, Kenneth, ha?
Uy, ayusin mo, Kenneth.
At may lakas ka pa ng loob talaga na ipakita ang gilagid mo habang masaya ka.
Okay. So, syempre, since nagkasalubong kayo at nakita mo na si Kiane, syempre, since ito yung girlfriend mo, babe, babe, diba?
Oh. Tinanggal? Oh.
Babe, sorry, hindi ito.
Tinanggal mo ba yung kamay?
Gan- Pinigilan mo naman siya, diba?
Tinanggal mo yung kamay?
At nag-sorry ka nung nahuli ka na.
Anong nagkita po kasi kami nun sa park, kasama ko po yung, yun nga po yung girl tsaka yung, yung kasama niya po yung friends niya.
Yung girl, girlfriend mo na o kaba, kalandian mo lang that time?
Kalandian po, parang ganun.
Okay. <laughs> Gusto ko umaamin ka talaga.
Liniligawan mo din.
Casual lang eh.
<laughs> Di ba?
Kalandian lang.
Umaamin lang din talaga.
At least wala pa relasyon.
At least, di ba, kalandian ko lang siya.
Oo. Hindi pa malalim. Oo.
Kung nanonood man si girl, at least malinaw sa iyo ngayon na hindi mo siya naging jowa, naglandian lang talaga kayo.
Kalandian lang.
Aloko.